On the part of the PCW, wala po kayong ihahain na any complaints against these candidates?
Ang problema po namin, ma'am, ay isa lang yung aming abogado at marami kaming ibang kasong hinaharap dito.
Ah.
Pero kung meron po mag-aalok sa amin at na may malalapitan kaming mga lawyers na susuporta, ay opo.
Mm.
Pero kami nga po sa gobyerno, we work together eh.
Mm, mm.
At ang COMELEC po ang nakatakdang unang magsampa ng demanda sa kanila. So kung yan po ay mangyayari, kami po ay lalabas na kasama nila.
So kung eto pong mga natukoy natin na limang kandidato, pwede silang obligahin ng inyong komisyon na mag-undergo ng gender sensitivity trainings or workshop?
Actually po, nasa Section 11 yun eh ng Safe Spaces Act eh.
Mm.
So I will be writing to them, offering our services para hindi na sila magkamali. Di ba? All people who commit mistakes, they want to correct themselves unless na lang na talagang masama ang intention mo.
Mm.
Pero kung nagsisikap kayo na maging supporter din ng gender equality, we will make time for you. For them, I mean.
Mm. Mm. So iimbitahan sila?
Opo, kahit po akong pumunta sa kanila.
Mm. <laughs> Pero ma'am, pahabol, meron kasing mga kandidato na naging trending ngayon at nag-viral sa social media, humingi sila ng paumanhin dun sa kanilang ginawa. Kayo po ba ay na-satisfy dun sa paraan ng paghingi nila ng paumanhin?
Hindi po, ma'am. Hindi po.
Mm.
Hindi po. Kasi kaya lamang po sila humingi ng paumanhin dahil may mga tao po na nagpuna sa kanila. Ang tunay pong paghingi ng paumanhin ay kailangan may restitution. Kailangan mabanggit nila ano ba talaga ang pagkakamali nila. Ano?
Mm.
Ano ba yung pagkakasala nila at ano ba ang sakit na naidulot nila sa kapwa at ano ang corrective measure. Pwede ba niya sabihin, hindi ko na gagawin ito ulit?
Mm.
At kung ako ay mai-elect, kahit hindi ako ma-elect, ako ay magiging taga-suporta na ng Women's Empowerment and Gender Equality Program sa aking bayan. Kung may ganun pong corrective action, mapapatawad po <laughs> sila ng sambayanan at kami din, mapapatawad namin sila.
Hmm. Pero
Pero kung basta lamang po sila ay humingi ng paumanhin para matigil na yung pambabash sa kanila, ay palagay ko po hindi. Kung meron nga pong hiya ang ilan sa kanila, dapat nga po umatras na sila eh.